So maayong hapon diha no. For today's video kay motrabaho na pud ni si Mister Pinakis dayon aron ingnon char mabili na pud ang Disney Princess ani. So ang nabilin kay ulirang ina man ta. Unsa daw ulirang ina na nagkagidlay rang agi da. Wa na ko'y labot anang nagkagidlay ta oy. Ang importante tambok, tambok kay lami ang kaon. <laughs> Ayambot bitaw no, nagsugod tag kaminyo kay imbis na magniwang ta ani no, nanambok naman hinuon tag samot ani. Ambot unsaon pagdayet nga perti manggutumang sige ta tutuyan aning atong little girl diri ing dapita. So kani nga hapon no, nagdali-dali na tag atiman aning atong baby girl kay ato na pud ning patulugon kay na napamantay isa ka baby boy nga nagpaabot aron atimanon pod. Kanang daghan diri kayo tag trabaho no, pero wa gyud tay sweldo. Mm, sa diha mangita pa day kag sweldo nga di nagali nimo halos binlan ang pitaka sa imong bana kay imo nang gihurot og panguha. <laughs> Charot. Bitaw no, sa tinuray laing kapoy gyud mahimong nanay kana bitong wa pa ka nahuman og atiman aning isa, naa na dayon ning isa na pod, nagsige na pod dayon paduding kay magpaatiman pod. Unsaon man kay nagsunod-sunod man kag anak pagantos. <laughs> Bitaw oy. Magunsa man ang kakapoy kung sila man ang atong kalipay, bahala galing nagkagidlay. Basta kay ang mga anak hapsay. Mao ra na importante sa ato ang mga inahan no. Kanang makita nato atong mga anak gali nga hapsay, na atiman og maayo. So mao ra to for today's video no. Kay human naman ko, goodbye sa inyo. Kay manihapon na pud ko.